Ganito po yung kasalan dito sa amin na pinuntahan. Oh. Ito yung kasalan na pinuntahan namin, malayo. Ano kasi ito, ibang relihiyon, which is Pentecostal.
Wala, kalayo pa. Oh, pa sa tumoy.
Yan, papasok yung simbahan nila. Eh, mahaba pa kami. Oh.
Hello.
Guys!
Welcome to my vlog.
<laughs>
Very far away.
Very, very, too far.
So far.
Yan, mahaba-habang lakaran. Ayan, oh. Ayan. Ayan po, una na sila. Yung babae yata nandun. Ayun sa unahan. Yung naka-white. May gani kami hangin na. Ayan, napakahaba. Napakalayo na rin. Medyo malayo-layo. Ayan po. Ito na yata kami natatanaw na kami ano. Parang simbahan yata ito. Ayan. Ay, unahan kami ng mga nakamotor. Ayan, oh. Hi guys! <laughs>
Payong.
Layo-layo talaga. Ayan. Ayan. Yan yung kasalang pinuntahan namin na napakalayo. Mula sa highway. Hindi kasi pwedeng pumasok yung sasakyan kasi ano, maliit yung daan. Pathway lang talaga siya, pathway.
Yeah, yung ano niya, basket.
Yan ah.
Nandun sa jeep. Umalis na yata yun.
May queen, may ring. Ano na ang jeep? Nagbalik na.
Sa Aras.
Eh, yung basket doon sa bata.
Balik na dito. Kani kay driver sa umaga. Ay, di ba aram?
Ayan po yung highway. Yan, highway. Yan, highway. Yan. <laughs> Ayan, tatay, oh, yung tatay. Ayan, napakalayo sa highway, oh. Abaka, abaka.
Ayan, napakal-, medyo malayo talaga. Saan pa ba? Ito na ba?
Sabong yan eh.
Ay, burulang.
Bulangan may aso.
Pre, may bulang.
Hmm, may bulang ko.
<laughs> May bulang. Ano may bulang? Agi, hapita? Sira ka soldada. <laughs> Eh, pinadaanan na kami sabong, ayan o. <laughs> Agi-agi lang. Eh, sabong. Sabong. Ito, balik lakaran. Ayan sa sabong. San is it? Sige.
Paman.
Wa pa man, wa pa katadi. Malayo po talaga pala. Kala ko malapit-lapit. Ayan, ilang minuto na itong video natin.
Dito malargo pa kami.
Yan, malayo.
Ah, nagsabi.
Mukhang. Yan.
Sa dito?
Ah, mo na siguro niya daw.
Ano man siguro.
Ito na siguro yan, ayan.
Oo.
Parang may ano na, bahay na.
Gamay raman to sila.
Simbahan.
Oh, irrigation pre.
Wala tubig. Eh, ito na nga.
Oh, lagi siguro pre.
Ito, ah, mo na siguro ni. Na, ito na nga.
Maho tayo.
Maho. Mahog albatros.
Ang langka nila ba? Sige.
<laughs> Ito. Ito na po. Ito na nga, dumating na tayo. Ito. Ito na nga. Yan, nandito na sila. Nandito na tayo. Ito pagkakasalan yata ito.
Ang ano
Check, check sound. Check, check sound praise. Check.